Sa mga nagtatanong pala kung bakit daw kami lilipat sa Multan ay yun po ay kagustuhan ng aking Diyosawa sa totoo lang. <laughs> Ayoko talaga, kung ako ang tatanungin nyo, ayokong uh, lumipat. Kaya nga nung mga nagdaang linggo, di ba sabi sa inyo, nai-stress ako. O, yun ang dahilan. Ayoko talagang lumipat kasi nga, uh, kasi ilang buwan na lang naman kami rito ng mga bata, di ba? Kasi babalik na kami sa Dubai eh. Mga five months na lang ang stay namin dito. Kaya ang sabi ko sa asawa ko ay, sa pag-alis na lang namin, saka na lang lumipat. Sabi ko, saka na lang lumipat sa city, sa Multan. Sabi ko, kasi sabi ko, ang hirap ng lumi- naglilipat ng bahay, ang daming kailangan ayusin, sabi ko. At saka yung mga bata, sabi ko, nakakapag-adjust pa lang sa pag-aaral, lalo na si Mariam, ay ililipat mo na naman, sabi ko. Eh, sabi niya kasi, eh, ngayon daw kasi mas mura yung mga binebenta doon na bahay at lupa, sabi niya. Baka pag next year pa bumili, sabi niya, ay baka mas mahal na, sabi niya. O ade, hindi ko mapilit eh. Para rin daw sa future, ganyan. Kasi pagdating ng panahon, sabi niya, ay mahal na rin daw ang benta. O ade, sige. Ade, hindi ko na nga mapilit. Hindi ko na talaga maano na next year. Ade, sige, sabi ko, bahala ka ha. Basta ikaw ang mag, mag-ayos ng lahat. Sabi ko, hindi ako tutulong. Sabi ko, kahirap-hirap, <laughs> kahirap-hirap mag-ayos ulit ng ano. Sige, sabi niya, basta wala, wala kang gagawin, sabi niya, basta pumayag ka lang. Yung para wala nang away-away ba? Kasi nga, lagi mainit ulo ko nung sinabi niya sa akin yun. Tapos ayun nga, ang gagawin namin ay ibebenta tong bahay para makabili kami doon ng bahay at lupa. Kaya ang gagawin namin ay, ay mangungupahan muna kami doon sa lilipatan namin na, ano kasi tawag doon? Na bila. Lilipatan namin na bila. Mangungupahan muna kami doon kasi maraming paupahan doon eh. Tapos, hanggang, hanggat hindi pa naibebenta to, mangungupahan muna kami. Mga one, one month o three, one month o two months daw bago maibenta to. Kasi, ano, puro marami lang kami nagtatanong-tanong kung magkano, ganyan. Pero, syempre mahirap buhay ngayon, di ba? Kaya, siguro yung iba ay hindi, hindi afford na bumili. Lalo na eh, ano lang tong lugar na asawa ko, yung wala namang maraming mayaman dito. Hindi tulad sa city na hindi mayayaman, di ba? Kaya, ewan ko kung maibenta agad. Tingnan natin, sabi niya naman ay maibebenta daw agad, sabi naman ng asawa ko. Kasi marami na nga daw nagtatanong, ah, kailangan na lang alisin lahat ng gamit, tapos pag empty na, saka patitingnan, patitingnan sa mga gustong bumili. Ganon. Ayun, sabi niya, eh doon na nga lang daw kami sa Multan kasi nga ay malapit daw sa lahat. Doon kasi sa Bila na, sa Bila na lilipatan namin, may ospital na, may eskwelahan, may mga park, may mga, mga kainan, restaurant. Tapos sabi niya may K F C. Ay sabi ko, sige na nga. <laughs> <laughs> Ay, may K F C pala. O sige na nga, sabi ko. Alam niyo naman pagdating sa pagkain, pagdating sa K F C ay gora tayo. Ay sige mga kapanay, babush na. O yun lang. Asan? Call of prayer. Babush!